Bram.
Thunders was giving.
Pero, nagbibideo yan.
Ito naman ang flower of dilaw. Makikita nyo naman dilaw eh. Si Carlo. Si Rafael.
I-post mo. Pangit pag maraming tao.
Post. Yan naman ang bulaklak of death. <laughs> Panay death. Lahat ng magagandang bulaklak, kinakamerahan.
<laughs> Ito mas maganda.
Naman ang road of
Death.
Hindi, stairs of flat nose. Dito na ba tayo? O liliko tayo sa
Purgatorio.
Purgatory? Indulhensya. Saan tayo?
Kayo.
Indulhensya.
Tara. Ito naman ang Punyeta ay Poinsettia.
Yung may nauna.
Dalawang
Lumalakad.
questors kung saan naghahunt sila ng pagkain. <laughs> So walang naman na tiyan. Nagbabaka sakali makapulot ng 300, pitaka, cheque.
Uy! Pera!
Uy! Sige.
May nahanap! May nahanap!
Ayun. <laughs>
Nahulog na statue. Zoom in.
Nakikita nyo ba yung statwa doon?
Tinumba ni Carl yun. <laughs>
Isusum ko po, mga kaibigan. May statwa doon. Yun ang pinatay ng tribo ko. Ang Excalibur Tribe
Versus
versus Monkey Hackers.
Bodong Pagong.
Aba, si Rafael. Aba, si Carlo.
Tara, doon tayo.
Bermuda Triangle.
Ito naman ang gingivitis.
Bermuda Triangle.
Ano yung triangle na yun?
At yun naman ang natatanging triangle na hindi alam ni Carlo kung ano.
Gawa sa nonsense.
Basta triangle.
Eh, upuan lang naman. Triangle.
Septic tank yan.
Kung may mata dyan, masasabi kong ilong.
Tara.
Ayan. Ano kaya yan?
Tara.
Tumba din sila sa naglilitawan.
Carl. Makikita niyo ba yung anino niya? Dalawa.
Ang sakit na ng paa ko, ha.